Ito, oh, nandun na yung isa, oh. Grabe talaga pag linggo, oh. Dito sa Caloocan, oh. Sa gilid-gilid lang yung mga inuman dito pag linggo, oh. Video kaya sila nanay, oh. Do, full in love daw. <laughs> Full in love sila sa kantahan. Videoke. Basta linggo dito sa Manila, videoke na yan. Dami. Kaliwaan, kabilaan. Kasi walang pasok yung iba eh. Ayan yung isa, oh. Ito naman yung isa. Hindi ka nagdala ng panyo. Pawis. Yung isa, oh. Grabe, oh. Excited siya pupunta sa palengke. Nang nangunguna sa lakad namin, oh. Excited ka ba, tol? Excited ka pupunta palengke? <laughs> Nangunguna. Excited siya. Huh, kapagod talaga. Ito, lakad. Magsayaw kayo doon. Dalawa dyan, oh. Pag pumunta tayo sa palengke, magsayaw kayo, ha. Para libre tayo isda. Yun, oh. <laughs> Nagtaturk, oh. Nagtaturk-turk. Yan, dalawa magkapatid, oh. Yan. Dalawa magkapatid sa taga Tuguegarao. Taga Tuguegarao yan sila, eh.